Lakad muna tayo, lakad naman. Nakarating na po kami sa destination namin mga drivers. Tapos lakad na naman dito kasi mababa po yung tubig dito. At walang masakyan na ano, baruto. Yan po ang iba, oh. Bising-busy naman po sila sa pag prepare po sa kanilang mga bangka. Kasi may mga booking siguro to. Yan. Lakad muna tayo ng konti patungo sa ano po, sa um, dive shop namin. Dive shop ng tinatrabahuan ko mga ka-divers. Yan. Yan. Lakad-lakad naman tayo dito. Ganito talaga kahirap pong ang trabaho namin. Araw-araw po tayong nababasa. Araw-araw po tayong naliligo. Pero naliligo tayo dito sa maalat na tubig. Yan. Dito po ako ngayon sa dive shop ng tinatrabahuan ko mga drivers para makalagin naman tayo ng maaga. Para hindi po tayo ma, ano po, makaltasan ng oras, kaltas ng oras po. Para hindi po tayo malate. Ah, ang hirap. Hmm. May floating po. Yan o, ang dami na pong naka prepare dito sa may bridge mga drivers. Ang daming tao na po. Naghanda po sa lahat ng mga gamit nila para pagdating ng guest, tapos na po sila lahat nag-prepare. Yan. Hmm.
Kuan ito magbuwag-buwag, magkuan ka, magbahin ka. Mga pa, mga pa na, mga pa, yun yung kuan, mga pa niyo kuan.
Asa nilapit yung kuan ba? Yung, yung gamit kuan. Kalayo laro. Yan. Dito na po tayo sa bridge, no? Lakad naman tayo papunta sa shop para makuha natin maaga yung mga gamit kasi ano po, diniskarga namin kahapon. Huh. Walang araw po na hindi po tayo mababasa mga drivers sa ganitong hanap buhay. Pero okay lang. Laban po tayo dahil sa ating pamilya, no? Wala tayong inaayawan na trabaho para lang sa pamilya natin. Ayun naman po yung iba, yung kapit ba, kapit, kapit dive shop namin. Naka-prepare po sila ng maaga sa kanilang mga gamit, ha? Tapos kami, wala pa. Kunin muna namin. At ikarga na naman namin ngayon sa cart papunta dito sa bridge mga drivers. Yan. Yan, bababa naman tayo dito sa hagdanan na mato, sobrang tuktok. Ah. Whew. Yan, halos lahat ng tao dito sobrang busy po sa paghahanda, sa pag-prepare ng mga gamit. Ayan, malapit na. Malapit na tayo. Ah. Kunting tiis na lang para mag-log in na naman tayo. Gumamit naman tayo ng biometrics. Ito po yung Crab Pro mga drivers. Lahat ng pagkain dito ay alimango. Mga live din dito, mga seafoods. Naku po, ang dami na palang gis. Yan po, ang dami ng gis. Ah, naka-prepare na silang Brian. Brax, nindot na yung stainless Brax. Ha? Lah. Kuha na na, be. Sakto gina nako.
Thank you.
Ting! Yan, nakahanda na po yung mga guests dito. Yeah, thank you, thank you for watching mga drivers.